Sa kasalukuyan, ang usapin tungkol sa Spratly Islands ay muling umiinit matapos kumalat ang balita na natapos na ng Pilipinas ang pinakamahabang paliparang militar nito sa pinag-aagawang teritoryo. Ang hakbang na ito ay ikinagulat ng marami dahil matagal nang inaakusahan ng bansa na walang sapat na kakayahang teknikal at pondo para makipagsabayan sa malalaking imprastruktura na itinayo ng China sa parehong rehiyon. Gayunpaman, kung totoo ang ulat na ito, malinaw na ipinapakita ng Pilipinas na hindi ito basta-basta uurong at handa itong maglatag ng sariling estratehiya upang ipagtanggol ang soberanya at karapatan sa West Philippine Sea. Matagal nang pinagtatalunan ng iba't ibang bansa ang Spratly Islands. Ang China, Vietnam, Malaysia, Taiwan, Brunei, at Pilipinas ay pawang may kani-kanyang claim sa iba't ibang bahagi ng kapuluan. Subalit ang pinakamalaking tensyon ay namamagitan sa pagitan ng Beijing at Maynila dahil sa laki ng kanilang pag-aagawan. Sa mga nakaraang taon, mas pinabilis ng China ang kanilang reclamation projects at nagtayo sila ng mga modernong paliparan, radar systems, at pasilidad ng hukbong dagat na nagbibigay sa kanila ng malaking bentahe. Ang pinakakilala sa mga ito ay ang 3,300 metrong runway sa Fiery Cross Reef na may kakayahang tanggapin ang malalaking eroplano kabilang na ang mga bomber at fighter jets. Ito ang nagbibigay ng malinaw na kalamangan sa China sa usapin ng air power projection sa buong South China Sea. Samantala, ang Pilipinas ay nakatuon lamang sa mga mas maliliit na outpost, gaya ng nasa Ayungin Shoal kung saan nakasadsad ang BRP Sierra Madre na nagsisilbing simbolo ng paninindigan ng bansa. Sa loob ng maraming taon, ito lamang ang naging pangunahing estratehiya ng Maynila, ang manatili at ipakita ang presensya. Ngunit ang pagkumpleto umano ng pinakamahabang paliparan ng militar ng Pilipinas sa Spratlys ay maaaring magpahiwatig ng malaking pagbabago. Ito ay hindi lamang simpleng estrukturang pang-imprastruktura kundi isang pahayag ng soberanya at determinasyon laban sa patuloy na pananakot ng Beijing. Kung susuriin, hindi madali para sa Pilipinas na makapagtayo ng ganitong proyekto. Ang bawat hakbang ng konstruksyon ay nangangailangan ng proteksyon laban sa mga panghaharang ng Chinese Coast Guard at militia vessels na palaging nagbabantay sa mga bahura at isla. Hindi rin maikakaila na may malaking gastusin at teknikal na pagsubok ang pagtatayo ng isang runway na kayang gamitin ng mga eroplano ng Philippine Air Force at Navy. Kaya't kung totoo na natapos ito, nangangahulugan na malaki ang naitulong ng mga alyado, partikular na ang Estados Unidos at iba pang bansang kasapi ng security partnerships sa rehiyon.
Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na kamakailan ay pinagtibay ng Washington at Maynila ang kanilang Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, na nagbibigay ng mas malawak na akses sa mga base militar ng Pilipinas at suporta sa modernisasyon ng sandatahang lakas. Malaki ang magiging epekto ng bagong paliparan sa balanse ng kapangyarihan sa West Philippine Sea. Ang pagkakaroon ng mas mahabang runway ay magbibigay daan sa Pilipinas na magpalipad ng mas malalaking eroplano, mula sa mga surveillance aircraft na mahalaga sa pagbabantay ng teritoryo, hanggang sa mga fighter jet na maaaring magsagawa ng defensive operations kung kinakailangan. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng mas malinaw na kakayahan ang bansa na ipakita hindi lamang ang presensya kundi pati na rin ang determinasyong ipagtanggol ang kanyang karapatan. Hindi maiiwasan na negatibo ang magiging reaksyon ng China. Sa mga nakaraang insidente, tulad ng harangin ng Chinese vessels ang resupply missions ng Pilipinas papunta sa Ayungin Shoal, malinaw na ayaw ng Beijing na magkaroon ng anumang dagdag na kapasidad ang Maynila sa lugar. Ang pagtatapos ng isang mahaba at modernong runway ay tiyak na ituturing nilang banta. Posibleng dumami pa ang maritime confrontations, gaya ng paggamit ng water cannons, pagharang sa mga barko, at mga agresibong manibela ng mga Coast Guard vessels. Maaaring lumala rin ang propaganda laban sa Pilipinas at sa mga alyado nitong bansa. Gayunpaman, may positibong pananaw din dito. Sa loob ng maraming taon, inaakusahan ng Pilipinas na kulang sa konkretong hakbang upang ipagtanggol ang sarili nitong interes sa West Philippine Sea. Ang runway na ito, kung tunay nang natapos, ay magbibigay ng mas mataas na moral sa mga Pilipino. Ipinapakita nito na ang bansa ay hindi basta umaasa lamang sa diplomatikong protesta kundi gumagawa ng aktwal na imprastrukturang kayang magtagal at magbigay ng tunay na depensa. Dagdag pa rito, ito ay maaaring magsilbing deterrent laban sa mas agresibong aksyon ng China. Ang kaalaman na may kakayahang mag-operate ang Pilipinas ng mas modernong air facility ay maaaring magpabagal sa plano ng Beijing na tuluyang igiit ang buong kontrol sa mga pinag-aagawang karagatan. Kung babalikan ang kasaysayan, matagal nang ipinaglalaban ng Pilipinas ang kanyang karapatan sa West Philippine Sea. Noong 2016, nagwagi ang bansa sa arbitral ruling sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, na nagsasabing walang legal na batayan ang malawak na 9-dash line claim ng China. Gayunpaman, patuloy na hindi kinikilala ng Beijing ang nasabing desisyon at mas lalo pang pinalawak ang kanilang presensya sa lugar. Kaya't ang bawat konkretong hakbang ng Maynila, tulad ng runway na ito, ay nagiging mahalagang simbolo ng pagpapatupad ng naturang desisyon. Maraming eksperto ang naniniwala na sa mga susunod na taon, lalong iinit ang tunggalian sa South China Sea.
Ang rehiyon ay napakahalaga hindi lamang sa mga bansang kasangkot kundi pati sa pandaigdigang kalakalan dahil halos isang katlo ng shipping routes ng mundo ay dumaraan dito. Dagdag pa rito, mayaman ito sa likas na yaman gaya ng langis, gas, at yamang dagat. Kaya't hindi katakataka na handang magsakripisyo ang bawat bansa para lamang mapanatili ang kanilang interes. Para sa Pilipinas, ang pagtatayo ng paliparang militar ay hindi lamang usapin ng depensa kundi pati ng ekonomiyang pambansa, seguridad ng pagkain, at hinaharap ng susunod na henerasyon. Mahalaga ring pansinin ang papel ng mga alyado. Ang Japan, Australia, at Estados Unidos ay nagpakita ng malinaw na suporta sa Pilipinas sa pamamagitan ng joint patrols, military exercises, at pagbibigay ng mga kagamitan at training. Kung ang nasabing paliparan ay naitayo sa tulong ng mga ito, mas lalo lamang itong magpapatibay sa kanilang ugnayan at maghahatid ng mensahe na hindi nag-iisa ang Pilipinas sa laban. Sa kabilang banda, maaari rin itong magdulot ng mas malakas na reaksyon mula sa Beijing na matagal nang tinututulan ang anumang presensya ng mga dayuhang puwersa sa South China Sea. Habang nagpapatuloy ang mga tensyon, nananatiling mahalaga ang boses ng mga Pilipino. Sa kabila ng pangamba ng ilang sektor na baka mauwi sa mas malalang sigalot ang mga hakbang na ito, marami pa rin ang naniniwala na kailangan talagang kumilos. Ang hindi pagkilos ay katumbas ng pagbibigay ng kalamangan sa kabilang panig. Ang runway na ito, bagamat isa lamang bahagi ng mas malawak na estratehiya, ay nagsisilbing patunay na ang Pilipinas ay handang tumindig at ipaglaban ang kanyang teritoryo. Kung paano haharapin ng China ang bagong realidad na ito ay malaking tanong sa mga darating na buwan. Posibleng magkaroon ng mas maraming diplomatic protests, dagdag na presensya ng Chinese militia, at mas maigting na propaganda laban sa Maynila. Ngunit malinaw na kahit anumang gawin ng Beijing, unti-unti nang lumilitaw ang bagong mukha ng Pilipinas, isang bansang hindi na lamang nakikinig kundi gumagawa ng konkretong hakbang para sa kinabukasan ng kanyang soberanya.